Sa Pilipinas, ang pagbili ng Bounty Chicken ay isang karanasan na nagbibigay ng kasiyahan at kabusugan sa maraming mga Pinoy. Ang Bounty Chicken ay isa sa mga kilalang tatak ng fried chicken sa bansa na kilala sa kanilang sariwang at malasutlaang lasa. Sa bawat pagbisita sa mga sangay ng Bounty Chicken sa buong bansa, nakakaranas ang mga mamimili ng di matatawarang kaligayahan at kabusugan mula sa kanilang paboritong manok. Ang pagbili ng Bounty Chicken ay hindi lamang simpleng pagkuha ng pagkain. Ito ay isang karanasan na may kaugnayan sa kultura, tradisyon at pamilya. Kapag pumapasok ka sa isang sangay ng Bounty Chicken, mararanasan mo ang amoy ng manok na niluluto na may timpladong mga sangkap na agad na magpapakulo sa iyong mga dila at tiyan. Una sa lahat, bago mo pa maranasan ang lasa ng Bounty Chicken, mararanasan mo ang init at pagkamakulay ng kanilang mga sangay. Karaniwang may malalaking banner o mga signage na nagpapakita ng mga larawan ng kanilang mga produkto na nagpapadama sa iyo ng pag-asa at kagutom. Ang makulay na mga ilaw at mga masasayang mga tunog mula sa musika sa background ay nagbibigay ng isang masiglang kapaligiran na nagdudulot ng saya at excitement sa bawat mamimili. Kapag ikaw ay pumasok na sa loob ng sangay ng Bounty Chicken, makikita mo ang sariwang mga manok na nasa loob ng mga mainit na tambyolo na naghihintay na i-fry. Ang amoy ng sariwang mantika na umaagos mula sa malalaking kawali ay nakakapagpahiwatig ng pagiging handa ng mga kawalang hanggan na manok na handang ipagkaloob ang kanilang lasa at kabusugan sa mga taong handang magbayad. Sa pagpili ng iyong order, maaari kang mamili mula sa iba't ibang mga pakete o pagkain na naayon sa iyong panlasa at kakayahan ng iyong bulsa, mula sa simpleng solo meal na may isang piraso ng manok at kanin hanggang sa family feast na naglalaman ng maraming piraso ng manok at mga side dish, tiyak na may pagpipilian para sa bawat mamimili. Kapag naayos na ang iyong order, maaari kang umupo at maghintay habang hinahanda ang iyong pagkain. Ang kakaibang tunog ng pagluluto ng manok at ang nakakabulabog na amoy ng mga sangkap na ginagamit ay lalo lamang magpaparamdam sa iyo ng kasiyahan at kagutom. Habang naghihintay ka, maaaring magpasya ka na magdagdag ng mga paboritong inumin o mga side dish tulad ng soft drinks, mashed potatoes, o coleslaw upang dagdagan ang iyong karanasan sa pagkain. Kapag natanggap mo na ang iyong order, mararanasan mo ang pinakamahusay na bahagi ng pagbili ng Bounty Chicken, ang unang kagat. Ang sariwang balat na may crispy na katas na kakaibang timpla ay isang karanasang hindi malilimutan. Ang lasa ng malinamnam na manok na may perpektong timpla at kahalong tamis at alat ay tiyak na magdudulot sa iyo ng kagalakan sa bawat kagat. Ngunit higit pa sa lasa ng manok, ang pagbili ng Bounty Chicken ay nagbibigay din sa mga mamimili ng mga alaala at karanasan na magkasama.
Maraming pamilya ang nagpupunta sa Bounty Chicken pagkatapos ng misa o sa mga espesyal na okasyon upang ipagdiwang at magbahagi ng masayang sandali kasama ang isa't isa. Ang pagkain ng Bounty Chicken ay nagiging isang okasyon para sa mga pamilya na magkasama at magbahagi ng mga kuwento habang nagtatagal ng kanilang mga pagkain. Bukod sa mga pamilya, marami ring grupo ng mga kaibigan ang nagtitipon-tipon sa mga sangay ng Bounty Chicken upang magbahagi ng masayang kainan at kwentuhan. Ang karanasang ito ay nagbibigay sa kanila ng pagkakataon na mag-relax, magpalakas loob, at magpakasaya kasama ang mga kaibigan habang kumakain ng masarap na pagkain. Sa huli, ang pagbili ng Bounty Chicken ay hindi lamang tungkol sa pagkuha ng pagkain, ngunit tungkol din ito sa pagbuo ng mga alaala at karanasan na magkasama. Sa bawat pagbisita sa mga sangay ng Bounty Chicken, ang mga mamimili ay dala ang masayang karanasan, lasa at kasiyahan na hindi nila malilimutan. Ang Bounty Chicken ay hindi lamang isang simpleng tatak ng fried chicken. Ito ay isang bahagi ng kultura at pagkakakilanlan ng mga Pilipino.